And good morning mga boss. Uh, ngayon punta tayo kila Tito Alan. Tapos diretso tayo sa may tiles. Tapos ngayon, may nagme-message ulit sa atin sa Severa. May gusto ulit magpa-quote ng renovation para lang sa loob ng bahay. Basta puro loob lang ng bahay gusto niyang ipabago rin. Hindi natin alam kung kailan natin pwedeng puntahan. Kasi medyo marami pang ginagawa. Ayan. Ayan, shoutout nga pala kay Boss Jose Christopher from Taiwan. Ayan, boss. Ayan, punta muna tayo kila Tito Alan. Tingnan natin kung nandun na sila. Ayan mga boss, nandito na tayo. Ayan yung mga nabuhusan nila kahapon. Tapos nakapaghakot na sila ng hollow blocks dito para masintahan na yun dito. Kasi dun nga yung pinto natin. Para mapormahan na din yung tatlo na to. Tapos pagdating ng scaffolding, pwede na silang mag-asinta dito sa taas. Ayan. Si Tito Alan hindi pa rin nakapasok kasi yun, nakiusap nga, hindi niya daw natapos yung ginagawa niya kahapon. Ay, nakiusap muna siya ng hanggang ngayon na lang. Sabi ko nga, kailangan nakapasok na siya para... Kasi nag-message na ulit sa akin yung pinuntahan natin sa Candaba. Pwede na rin simulan yun. Oras, oras mismong nagkausap na sila yung magkapatid. Si Sir Lito. Ayan. Ayan. Ayan, sinabi ko na sa kanila yung mga gagawin. Para punta na muna tayo dun sa itatiles natin. Ina, inaalis muna yung ano. Maga pa naman. Tulungan mo muna sila. Sige. Ayan, mga, mga tatanggal na yung mga forma dito sa likod. Ayan. Daan na lang ulit ako mamaya na eh. Bap na, bahala ka na. Punta muna tayo doon mga boss.
Pakakain mo na ako pota, pabayin mo na ako pota.
Magkano ba? Ayan mga boss, nandito na tayo. Maga pa lang, sobrang init na.
Ayan, inalis na pala ni Sir yung mga plastic. Eto niyan, pwede na natin ipatong dito sa natapos natin kahapon para maidiretso natin to. Ayan. Si Edwin, ayan, ay gayak na niya yung halo natin. Dito lang kami naghahalo sa taas para nga mas mabilis. Agad lipat lang siya ng lipat pag nakahalo na siya. Sa tatlong supot na semento, thirteen pieces lang na tiles ang nailagay natin dahil sa kapal nun toppings ng tiles natin. Dito sa gitna, mas mababa siya. Higit siya sa two and a half inches. Yan. Yan, ito mga ganito. Ginagawa kong spacer. Sobrang nipis lang nito. Kaya para lang makapasok yung grout natin dito sa side na to. Ayan, tulungan muna natin si Edwin maghalo. Ayan mga boss, uh, uh, ilan na rin tayo na ilagay. Tapos dito na muna natin inilagay yung pinatong yung mga upuan. Pero dapat pagka pinatong mo dyan, syempre dahan-dahan lang dahil halos kahapon lang yan eh. Pero matigas na siya. Wala, hindi naman na magbabago yung tiles natin dyan. Yan na siya. Tapos napatiktik na natin lahat dyan. Lalagyan na lang natin siya ng adhesive, purong adhesive para mas kumapit pa siya. Tapos bago mo ilalagay yung toppings. Yan, parang ganito. Lalagyan siya ng adhesive. Ayan, adhesive. Tapos yung pinaka-toppings ng tiles natin. Ayan. Ayan mga boss, ah, pangatlong semento natin to. Tapos, yan, papabasa muna natin. Papabasa muna natin buhangin bago natin lagyan ng semento. Para hindi siya magbuo-buo ng ganito. Hindi siya magbuo-buo ng ganito. Ayan. Yan ang, ganun yung proseso ng pagpapahalo ko ng pang dry pack natin. Papabasa ko muna yung buhangin. Tapos, tsaka ako papalagay yung semento. Para pag hinalo nila, ready na agad, pwede na siyang gamitin kaagad. Dalawang beses na imimix para wala siyang magbuo-buo. Yan, pwede na siyang gamitin nun.
Kasi pagka hindi ko bin, hindi mo binasa yung buhangin muna at sinabay mo sa semento, may tendency nagbubuo-buo siya. Medyo matrabaho, dudurugin mo pa yung buo. Kaya, kaya pinapabasa ko muna bago natin lagyan ng semento. Ayan, mukhang abutan pa yata tayo ng ulan. Kumukulog na. Ayan, uh, paglatag na tayo ng fifteen pieces. Kasi tayo pa yung nagbibistay, kaya medyo nagtatagal tayo. Ayan. Ito pa yung natitira nating halo sa pang-apat na supot. Pang-apat na supot na semento. May portion kasing malalim kaya mas maraming kinakain ngayon ng semento. Ngayon mga boss, uh, sa loob ng two days, kasama pagbibistay, pagtitiktik natin, naka one, two, three, four, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three. Naka thirty-three pieces tayong tiles sa loob ng two days. Tapos yung adhesive natin, nagpabili tayo walo. eight bags ngayon, lima na lang. Tapos semento natin, twenty bags ngayon, twelve na lang. Ayun, ganun karaming inubos yung semento rito sa loob ng two days kasi nga, yun, makapal, lalo na dun sa may corner na yun. Yan dito, yan. Dyan sa portion na yan, mas makapal siya. Halos umaabot siya ng three inches. Yung topping na nilagay natin na yan, nasa one inches na siya, pero malalim pa rin. Nasa two inches pa rin. Ayun nga, mga nasa three inches yung lalim dun. Punta muna tayo doon sa kila Tito Alan, tingnan natin yung natrabaho nila ngayon. Eh, ayun pala mga boss, nakapag-asinta na sila. Tapos na rito. Halos magkakapantay na sila. Eto, bali dalawang patong na lang siya, dalawang asintada, biga na. Tapos naka-ready na rin yung poste natin dito. Para mabuhusan na. Okay naman pala. Kahit tatlo lang sila, nakakapagtrabaho na sila na maayos.
Pero tatanggalin pa yun. Siyempre, yung lupa na yan, aalisin. Tapos yun, lilinisin muna yan bago popormahan. Dapat walang lupa yan. Tapos nakaready na rin yung sa may C R natin. Eh. Binubutasan na lang yung para sa horizontal natin. Kasi usapan dati, ilalaki. Ngayon, nag-ano na ulit. Binalik na lang ulit sa dati. Kaya ganun na lang yung ginawa. Binubutasan na lang para maikapit dun yung bakal. Hindi pwedeng nakatutok lang, dapat nakakapit yung bakal sa horizontal natin. Kasi pagdating ng panahon, bibitaw lang din yun pagka magka-crack yung palitada natin. Pero pagka nakaka-, nakakapit yung bakal or nakahook, yun, for sure hindi mo mapapagbitak yung palitada. Yun na siya. Nakapagsimula na rin dun. Nakaisang patong na siya. This week, mabibigaan na to. This week, mabibigaan na siya. Yan mga boss, uwi na muna tayo. Bukas na lang ulit. Thank you, thank you.